Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa tunnel ng pagtakas na ginamit ng isang kilalang drug lord para makatakas sa kamay ng batas hanggang sa mahiwagang apoy na lumulutang mula sa ilog na patuloy na ginugulantang ang mga nanonood taon-taon, ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na larawan at misteryong nahuli sa kamera. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Tunnel ng Pagtakas. Noong twenty fourteen, nagulat ang buong mundo nang muling makatakas si El Chapo Guzman mula sa isang high-security facility sa Mexico. Akala ng mga autoridad ay nasukol na nila ang tinaguriang hari ng droga, pero may itinatago pala itong lihim sa ilalim ng kanyang bathtub. Isang tunnel na kumpleto sa high-tech equipment tulad ng surveillance cameras at communication devices. Ang pasilyong ito ay hindi simpleng butas lang sa lupa, kundi isang mahabang ruta na tinatayang higit sa isang milya ang haba patungo sa Mazatlan. Hindi ito ang unang pagkakataon na tumakas si El Chapo, pero ito ang pinaka-impressive sa dami ng detalyeng inihanda niya. Ang tunnel ay indikasyon ng lawak ng kanyang impluwensya at ng kabuktutang kayang gawin para lang makaligtas sa batas. Ngunit sa kabila ng kanyang galing, ilang araw lang pagkatapos ng pagtakas ay nasakote rin siya ng mga pulis sa isang tahimik na operasyon. Walang putukan, walang habulan, isang simpleng ngunit matibay na katapusan para sa isa sa mga pinakanotoryos na kriminal sa kasaysayan ng modernong mundo. Number nine. Misteryosong Satellite. Mahigit isang daang taon ng bahagi ng mga conspiracy theories ang tinatawag na Black Knight Satellite, isang umano'y alien device na tahimik umanong umiikot sa Earth upang manmanan ang sangkatauhan. Nagsimula ang usap-usapan sa early twentieth century, pero mas lalong lumakas ang teorya noong nineteen ninety-eight nang may kuha ng larawan mula sa NASA S T S eighty-eight mission na nagpapakita ng isang kakaibang bagay sa kalawakan. Para sa iba, space junk lang ito. Pero para sa mga naniniwala, ito na ang matagal ng ebidensya ng extraterrestrial presence sa ating mundo. Hindi ito basta-basta kwento lang. Maraming eksperto at U F O enthusiasts ang nagsabing hindi raw sapat ang paliwanag ng NASA. Ang posisyon ng bagay, ang itsura nito at ang timing ng kuha, lahat ay tila hindi tugma sa karaniwang space debris. Ang mga imahe ng Black Knight Satellite ay patuloy na pinag-aaralan at pinagtatalunan hanggang ngayon. At sa bawat bagong teorya, mas lalong lumalalim ang misteryo. Maaaring totoo nga ito, isang paalala na baka hindi tayo nag-iisa sa kalawakan.
Number eight. Lumulutang na katawan. Noong nineteen fifties, isang larawan ng isang masayang pamilya ang biglang naging laman ng mga usap-usapan sa buong mundo. Sa unang tingin, parang karaniwang family photo lang. Ngiti ng mga bata, sikat ng araw, at bakas ng kasiyahan. Pero pagtingin sa likod, may isang nakakagimbal na detalye. Isang figura na tila nahuhulog mula sa langit, nakabitin sa ere, at may nakakasindak na anino sa likuran. Tinagurian itong The Copper Falling Body at hanggang ngayon ay isa pa ring palaisipan. Hindi raw napansin ng pamilya ang kahit anong kakaiba habang kinukunan sila ng larawan. Pero sa litrato, malinaw ang figura, tila isang taong bumabagsak mula sa kalangitan. Iba't ibang teorya ang lumabas. Optical illusion ba ito? O may mas malalim na kahulugan? May ilan pang naniniwala na isa itong masamang pahiwatig, konektado raw sa isang trahedya sa pamilya. Ang litrato ay naging simbolo ng misteryo sa likod ng mga pangyayari na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Number seven. Mga multo sa barko. Noong December ng nineteen twenty-four, dalawang marino ang namatay sa isang oil tanker sa kalagitnaan ng Pacific Ocean. James Courtney at Michael Meehan. Isinailalim sila sa isang sea burial at inakala ng lahat na doon na nagtatapos ang kanilang kwento. Pero ilang araw lang matapos ang libing, nagsimulang magpakita ang kanilang mga mukha sa alon sa likuran ng barko. Isinumpa ng mga saksi na nakita nila ang malaespiritong anyo ng dalawang yumaong marino, paulit-ulit na lumulutang at nawawala sa ibabaw ng tubig. Ang kapitan ng barko, si Captain Tracy, ay nakuhanan pa raw ng litrato ang isa sa mga apparitions. Ang kuha na kinilala pa ng mga pamilya ng mga namatay ay nagpapakita ng dalawang maputlang mukha sa gitna ng dagat. Maraming paliwanag ang sinubukang ibato, mass hallucination, tricks of light, pero walang nakapagbigay ng siguradong sagot. Ang kwento ng S S Watertown ay naging bahagi na ng mga pinakapinag-uusapang paranormal phenomena ng twentieth century. Number six. Telepono sa digmaan. Isang larawan mula sa World War Two ang naging sentro ng matinding diskusyon matapos mapansin ng mga netizen ang isang bagay na tila hindi nararapat sa panahong iyon. Sa gitna ng kaguluhan sa paligid, may isang lalaking nakatayo sa background na tila may hawak na cellphone sa kanyang tainga. Bagaman maaaring simpleng galaw lamang ito, parang kinamot lang ang tenga o may hawak na pipa, may isang detalye na lalong nagpatingkad sa misteryo. Katabi raw ng lalaki ang isang watch shop na tila nagbibigay ng kakaibang koneksyon sa ideya ng time travel.
Hindi lang simpleng haka-haka ang usap-usapan. Maraming naniniwala na ito ay maaaring ebidensya ng isang taong naglakbay sa panahon, isang traveler na aksidenteng nahagip ng kamera. Sa panahon kung kailan hindi pa umiiral ang mobile phone, paano nga ba may isang taong tila gumagamit na nito? Hanggang ngayon, patuloy pa ring kinikilatis at kinikwestiyonan ang larawang ito, habang ang mga teorya ay lalong nagiging kamangha-mangha. Isang tanong lang ang naiwan, posible kayang may bumisita mula sa hinaharap? Number five. Liwanag sa kalangitan. Sa Hessdalen Valley ng Norway, ilang dekada ng misteryo ang tinatawag na Hessdalen Lights, mga kakaibang ilaw na lumulutang sa kalangitan at nagpapalit-palit ng kulay. Mula white, red hanggang yellow, ang mga liwanag na ito ay gumagalaw sa napakabilis na paraan, na para bang hindi saklaw ng natural na batas ng kalikasan. Mula pa noong nineteen thirties, may mga ulat na tungkol sa kakaibang mga sinag sa kalangitan. Pero noong early nineteen eighties lamang nagsimula ang seryosong pag-aaral dito matapos tumaas ang bilang ng sightings. Nagpatayo pa ng automatic measurement station sa lugar para pag-aralan ito. Pero kahit makabagong teknolohiya na ang ginamit, wala pa ring malinaw na sagot kung ano talaga ang sanhi ng mga liwanag. May ilang nagsasabing gawa raw ito ng mineral sa lupa, habang ang iba'y naniniwalang ito ay senyales ng presensya ng mga nilalang mula sa ibang mundo. Sa kabila ng pagbaba ng sightings nitong mga huling taon, nananatiling palaisipan ang Hessdalen Lights, isang kababalaghan na hindi pa rin maipaliwanag hanggang ngayon. Number four. U F O sa pintura. Isang lumang painting mula sa fifteenth century ang patuloy na gumugulo sa isipan ng mga eksperto at U F O enthusiasts. Sa artwork ni Domenico Ghirlandaio na pinamagatang Madonna with Saint Giovannino, may isang hindi pangkaraniwang bagay sa likod ng Birheng Maria, isang tila lumulutang na oval-shaped object sa langit. Sa ilalim nito, isang lalaki ang nakatingala, habang ang kanyang aso ay tila tumatahol sa kung anuman ang nasa ulap. Marami ang nagtatanong, ito ba ay bituin, isang banal na simbolo, o isang flying saucer? Sa modernong panahon, imposible na hindi maikumpara ang bagay na ito sa mga imahe ng U F O na madalas lumalabas ngayon. Para sa iba, ito ay malinaw na ebidensya na may kaalaman na noon pa man ang mga sinaunang tao tungkol sa posibleng pagbisita ng mga nilalang mula sa ibang planeta.
Bagaman sinasabi ng ilang art historians na maaaring ito'y simbolismo lamang ng relihiyon, hindi maikakaila ang pagkakahawig nito sa mga modernong sightings. Isa itong halimbawa ng sining na bumabalot sa pagitan ng pananampalataya at misteryo. Number three. Lumulutang na lungsod. Isipin mong tumingala ka sa langit at makita mong may buong lungsod na nakasabit sa ulap, parang eksena sa science fiction. Pero hindi ito pelikula. Noong October twenty fifteen sa Foshan, China, nagulantang ang mga residente nang masaksihan ang isang ghostly city na tila nakabitin sa ere. Ang mga gusali ay may matatalim na anggulo at tila gawa sa salamin at bakal. Lahat ito'y lumulutang ng ilang minuto bago nawala sa mga ulap. Maraming nakakita at yung video nito ay agad na kumalat online. Habang may mga nagsasabing ito'y isang atmospheric mirage o tinatawag na Fata Morgana, marami pa rin ang hindi kumbinsido. May ilan na naniniwala na ito ay sulyap sa isang parallel universe, habang ang iba naman ay kinilabutan at inakalang babala ito mula sa ibang nilalang. Ilang araw matapos ang pangyayari, may kaparehong insidente sa isa pang probinsya sa China na lalong nagpatindi sa haka-haka. Isa itong misteryo na hanggang ngayon ay walang malinaw na paliwanag. Isang nakamamanghang tanawin na lumampas sa imahinasyon ng karamihan. Number two. Spaceman sa likuran. Noong nineteen sixty-four, isang ama sa England na si Jim Templeton ang nagdesisyong kunan ng larawan ang kanyang anak na babae habang naglalaro sa bukirin. Wala siyang kamalay-malay na ang simpleng family photo ay magiging isa sa mga pinaka-iconic at pinag-uusapang larawan sa kasaysayan ng U F O sightings. Sa likuran ng kanyang anak ay may malinaw na figura ng isang nilalang na tila naka-spacesuit, isang spaceman na hindi umano naroroon sa oras ng pagkuha ng larawan. At ayon kay Jim, silang dalawa lamang ng anak niya ang nasa lugar na iyon. Sinuri ang litrato ng mga eksperto at kahit ang Kodak mismo ay nagsabing ito ay hindi edited. Ang figura sa likod ay sobrang linaw at wala ni isa mang tao sa lugar ang nakakita sa kanya noong mismong araw. May ilang nagsabing baka reflection lang ito o isang optical illusion. Ngunit para sa mga naniniwala sa ibang nilalang, ito raw ay patunay na may mga bumibisita na sa atin at minsan hindi natin sila namamalayan hanggang sa makita na lang natin sila sa isang litrato. Number one. Apoy sa ilog.
Sa Mekong River sa Thailand, taon-taon ay libu-libong tao ang nagsasama-sama upang saksihan ang tinatawag na Naga Fireballs. Isang kakaibang phenomenon kung saan tila may lumulutang na apoy na lumalabas mula sa ilog at umaakyat sa langit. Ang mga apoy ay hindi nasusunog, walang amoy at hindi rin naririnig habang umaangat. Mula sa maliliit na liwanag na kasinlaki ng butil hanggang sa mga bulang apoy na singlaki ng basketball, ang mga ito ay patuloy na pinagmamasdan sa tuwing magtatapos ang Buddhist Lent. Sinasabing ito ay gawa ng isang mitolohikal na ahas na si Phaya Naga na naninirahan daw sa ilog. Pero habang ang mga siyentipiko ay nagbibigay ng paliwanag gaya ng methane gas na sumisiklab mula sa ilalim ng tubig, wala pa rin tiyak na sagot kung bakit eksakto sa parehong panahon ito laging lumilitaw. Maraming taon na ang lumipas, pero ang tanong ay nananatili. Likas ba ito o may kinalaman sa espiritual o supernatural na mundo? Isa itong misteryo na kahit ang siyensya ay hindi pa kayang sagutin ng buo.